katulog. Ina no, katulog na. La, wala na. La kaun saon na lang nakaron. Sige. Ina katulog na. Dili man. Ah, kahit mangulo, Ganina na ko ining ni mo katulog na. Mo gina na unsa pa man gusto ni mo? Dili lagi mo gawas. Kanay, kuan ito? Laaw, gata-gata, gawas ah, sige, putol gin ang kamuta. Ambil ah, mo ng kamuta. Ah, May ulo man eh. May kay gulo na. No? ah, tubag lagi. Hmm. Ano ba atong kuan ba? Na. Putol lagi. Putulon ta to. Putulon ta ning kamuta oh, putulon ta ni. Eh. Ay namugna luya Lu kaysa sa ulo na mo, loy. No, nah, atau peluk pitaan utara be, ada be, ada leh, sulun ada sulun, sulun, sulun. Ah, nama aknau, sulun, sulun. Nah, lah. Nawak najud. Eh, kebaluan nama tang Eh, balik really lolan.